Sabi, hindi ng ulan. Oh. Zero disability ang panahon. Hindi ng ulan. Araw ng Miyerkules, ganito ang panahon. Oh. Ayan, tayo po ay mamamasada. Tingnan natin kung kita yung mukha natin dito. Baha na yata eh. Ah, baha na? Baha na raw po. Baha na Tullahan River. <clears throat> Oh, ano mga anak ko? Ano, baha na? Baha na! Sa tindi po ng ulan mula kagabi pa. Baha na naman ang nitang. Grabe ang panahon. Oh. Tindi po ng ulan, ano? Oh. Ah, abot na rito, kadalagahan, oh. Puno na to. Baha na to. Placida, baha na. Wala na po, baha ng Placida, oh.
Walang bumabiyahe. <laughs> Hindi, walang bumabiyahe. Alas 6:30 na, ganito na yung panahon. Ah, puno na ng tulay oh. Puno na ng tubig. Makakatawid kaya tayo? Angat na. Kaya pa. Baha na po oh. Doon na kayo sa Musliman, lumusot. Taas na po. Ito na. Sinubukan natin. Kakayanin natin. Ahon kaibigan. Ay, ganito kahirap pala to. Grabe, hirap. Patay yung camera ko.
2 hours later.
Grabe, lubog ng decker.
Ayan yung kapalit ng tindi ng ulo natin.
Hanggang dito.
Doon nakarating kami tuloy.
Ha?
Yung hindi ng mga init, ayan yung kapalit.
Oo. Wala. Pag maghapon pang ulan yan, aangat na to. Yung bahay ko lubog na eh. Second floor, ay first floor. Grabe oh.
Ha? Ayaw kung ano yung aso yan. Kawawa naman. Ay, lubog na. Oh, makulit pa yung teacher. Sabi ko pumunta ka dito para malaman mo kung baha, ano ang inaabot namin dito. Sabay na teacher yun eh.
Dito.
Ano yung sasakyan doon? Bakit yung ikaw? Ano? Yan nyo na lang yung ano nyo. Pag mag-CR, magano lang kayo ng tubig. Magdadala na lang talaga ng tubig. Wala tayong tubig dito eh.
Wala.
Ah.
Pwede namin gamitin ito?
Oo, oh, pwede yan.
Kay teacher?
Ay, wala nga kami kaldero.
Ah, wala kaldero.
Wala, nasa amin.
Hindi eh. Pasaway.
Nasa amin din ang kaldero. Ay, lubog na yun. Nakalutang na yun.
Saan yung rice cooker natin?
Tanggalin mo yung laman. Hindi natin gamitin dyan.
Ilang pamilya po yung pumasok?
Ha? Kuya Ruben.
Ayan. Para pag nag-ano, ito si ate pala, wala pa talaga second floor to, third floor, kaya pala no.
Buti yung third floor kay kung
Yun lang po no. Buti meron tayo na naumpuka.
kaya nga. Buti nabuksan po. Binuksan yun.
Kasi nung pagpasok ko, pagbaba ko kanina, wala pang tubig dyan. Sabi ni Kuya Robin, baka pwede kami doon. O sige tayo, walang problema. Basta pagkatapos natin, itong mga gamit ni ma'am, ingatan natin na. Oo, hindi na sa baba, wala tayong magagawa. Inabot yun. Baba.
Sa inyo?
O, sige. Ito yung baba nito.
Sa inyo, abot pa sa inyo?
Ay, hanggang dito na sa amin ah.
Oo, kami second floor man kayo.
Oo, abot ng third floor. Yung gamit ng mga bata. Yun, hindi ako agad nakapapunta rito. Kaya makikiraan po uli, ano. Sana matapos na itong dilubyo sa atin na to. Wala, talagang inabot tayo ba? O mga tao ulit ng konti, ano.
Mga tayo. So, hindi naman siya
Solar kasi ang ilaw.
Hindi, pag inano po yung pinindot mo siya, namamatay.
Mamatay. Pero wala namang kuryente na. Solar yan. Oo, solar yan. Ay, iwan ako na ulit kayo. Pabalik na uli ako dun. Sa bahay. Ano, Doggy? Ay, kanina, nakaangat ka dyan. Ano yung nasa?